Hindi pa kayo uwi.
Kaya ko.
Ay, iuwi niyo ba ba yan?
Oo, oo. Kung naka-cross dito naka ano. Sige po, ingat.
Panawagan ka na, ayun o.
Ah, ma, may nalaman niyo naman din.
Nananawagan po ako. Nananawagan po ako sa ating presidente. Na sana po huwag kayo bumaba. Ipaglaban niyo.
Ah, takot. Takot sa taong bayan ang uh, parang
Tayo mag-iwalay dito ako ah.
Sige po, ingat.
Ako maghiwalay kami siya doon, ako dito. Santa Cruz.
Galit-galit mo na kayo.
Oo, oh, galit kami. Sige. Oo, oh, ingat din.
Ah, kanina yun nandun. Ako, sinagot ko rin. Hindi ko alam kung saan pupunta eh. Cover lang ako eh. Ano ko ba? Sabihin.
Ah, ito na yung kaganapan ngayon sa Liwasang Bonifacio. Ah, tap- nagtapos ang rally kaninang umaga. Tapos pumunta sila ng Mendiola. Ngayon, hinarangan sila doon ng mga barbed wire. Ah, na-disperse din sila doon. Ah, kaya Nagkanya-kanyang uwian na lang ang mga gusto sanang sumama. Ah, marami sanang gusto sumama sa Mendiola, kaso lang ah, hindi na tumuloy dahil masyado makapal ang barrier na nilagay nila doon sa Malacanang, sa Mendiola. Nandito, marami pa naman din mga tao dito, nagkulong-kulong. Pero wala nang wala nang balak mag magrally pa. Uh, ito na yung kaganapan ngayon. Na nagpapahinga na lang sila. Dahil doon sa Mendiola, masyadong makapal ang barrier na nilagay. Talagang sigurista talaga. Uh, kahit anong gawin mo, kung hindi mo gagamitan ng puwersa, hindi ka talaga makapasok. Kaya ito, ang ano, yung ibang galing sa Mendiola, ito, bu- bumabalik na rin sila dito sa Liwasang Bonifacio. At nag, uh, nag-usap-usap na lang kung saan ang susunod na malaki ang rally. Ang nangyari kasi sa rally natin, sinasabotahe. Sinasabotahe ng mga makakaliwa. Ang mga makakaliwang grupo sumasabay din. Kaya nawala yung konsentrasyon natin. Sumasabay sila, sinisira nila yung konsentrasyon ng mga mga mamamayang Pilipino na gustong lumusob talaga sa Malacanang. Kaya, kaya yan ang strategy ng ng Administrasyong Marcos. Pag may malakihang rally, sinasabayan nila ng mga makakaliwa, mga teroristang N P A, para masira yung konsentrasyon. Yan ang teknik nila. Kasi kung wala lang sasabay na mga makabayan, mga N P A, wala eh, determinado yung mga tao. Ang mga tao determinado, talaga makakapasok eh. Kung wala lang sasabay, kaso lang, sumasabay itong mga Makabayan Bloc, mga N P A, teroristang N P A, mga bayaran. Eh wala namang ginagawa yan pagdating sa Mendiola. Tumatalon-talon lang doon sa mga kalasag. Tumatalon, nagbabato. Eh, hindi naman pumapasok yan eh, sa Malacanang eh. Nanggugulo lang. Sinisira lang yung konsentrasyon ng taong bayan. Yan ang napapansin natin dito.
Strategy nila yan. Mga bayad yan eh. Wala naman sila, sigaw ng sigaw. Ang dapat, ang isigaw nila, Marcos resign. Ah, sisigaw-sigaw ng ano, mga kurakot, ikulong na yan. Wala eh, puro, puro ano lang, pakitang tao. Kunwari ayaw sa kurakot. Mayroon pa silang sinasabing trillion march, trillion march. Eh para ano yung trillion march? So, baka trillion ang binayad sa kanila. Eh bakit di sila manawagan na Marcos resign? Eh trillion ang nawala sa kaban ng bayan eh. Eh tama yung pamagat ng rally niya nila, Trillion March. Ang tanong, totoo bang rally na yan? Eh bakit hindi sila manawagan ng resign? Eh, napatunayan na, adik. Napatunayan na nagnakaw. Malaki ang ano eh, ebidensya eh. Yung siniwalat ni Zaldy Co. Si Zaldy Co ay credible yun. Kapani-paniwala yun. Kung halimbawa, opposition ka lang, magsalita ng ganun, pwede hindi ka paniwalaan kasi opposition ka eh. Pero kung kasamahan nyo lang magsasalita na gano'n, nagde-deliver ng bilyon-bilyon na mali-malitang pera, ah, credible yun kasi kasama nyo eh. Nasa hanay nyo yung tao, si Zaldy Co. Kaibigan nyo yan eh. Kasamahan nyo. Kaya credible si Zaldy Co. Ah, wala nang pinaka-credible na testigo, kundi yung membro rin sa organisasyon ninyo. Eh, membro sa organisasyon ninyo yan si Zaldy Co eh. Yan ang pinaka-credible. Hmm. Yan, eh, may mga tao pa dito.
Hmm, may mga tao naman dito na nagpulong-pulong. Pinag-uusapan lang kung saan ang susunod na rally.
Ah, stop muna natin. May nagdadating ang mga pulis sa likuran ko. No. Ah, stop muna natin. May nagdating ang mga pulis sa likuran ko.